Update tayo mga lodi. Ito yung ano, yung pang panglimang war namin. Bali lima lang kami nito.
Na lang natin.
Kasi nung nakaraan, sampo.
Ano?
Hindi umatak yung mga kasama ko eh.
No.
Ngayon, hindi ako nakapag-record nung umatak ko kaya i-replay ko na lang.
Hindi na
Kaya ito i-upload ko.
wala na.
Para ipakikita ko sa inyo.
Hindi na lang, wala na.
Ano, nakabumutas ng isa.
Hindi na lang natin.
Hindi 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 ko na ano, hindi ko na trace yung number one nila. Kaya hindi ko alam kung matatalo kami nito o hindi. Saka na malalaman to pag umatak na talaga sila.
Isa natin.
Yan. Pinatay ko muna yung mga bantay, mga lodi. Ganun pa rin ang gagawin natin. Ayan lang, palabasin yung bantay. Tapos patayin, saka ilapag yung mga ano, troops. Ayan, oh, overkill yan siya kasi T H three lang yan eh. Yung ginamit ko kay Mika. Oh, number five. Mirror yan, mirror. Yan ang unang attack. Ito naman yung pangalawang attack ko.
Ito naman yung ano, uh, pangalawang
Yan. I-replay lang natin yan mga lodi kasi hindi ko na i-record pag attack ko eh.
pangalawang attack ni Mika. Replay na lang natin. No?
Yan.
Record ko, hindi pala naka-record yun eh. Isa natin na
Eh, binilisan ko na lang yan. Nakapas forward yan. Oh, hirap pa tayo yung Valkyrie.
Valkyrie, oh, ang kunat.
Yan. Yan, durog na naman. Number five natin inattack number four. Yan, tapos ah, yung ano na naman, yung isa naman, number three na naman.
Pangatlo.
Yung atake natin. Kay Mako na yan.
Ang kunat ang dragon nila.
Hmm, ang kunat ng dragon. Siguro, ano, yung nag-donate sa kanila, maano, malakas. Ang hirap patayin yung ano, dragon. Ito, ubos yan siya.
Sa oras din. Ito lang kapos ako sa oras.
Durog din.
Kapos ako sa oras.
Nakapas forward lang yan kasi matagal pag ano.
Okay, pang-apat.
Ito yung pang-apat.
Replay. Four.
Pang-apat na attack. ELCOR yan, ELCOR. Umatak si number two. Yan.
Ito yung huling attack ko mga lodi. Sumablay ako rito.
Sinabi ko.
Sablay ang attack ko dito kaya dito delikado kami. Makatalo kami nito. Hindi sumunod yung mga dragon. Ayan o. Lumihis. Kaya sablay talaga. Ubos yung dragon ko. Saka may kalakasan kasi T H eight yan, may malakas na yung defense niya. Ayan na. Talo talaga kami nito siguro.
Result.
Yan lang mga lodi. Nakita ko lang yung war ko. Ang result wala pa.
Hindi ko nakabawi kalaban.
Pero okay lang yan. Talo kung talo.